Nature lover ka din ba at mahilig sa nature trip plus camping? Mahilig sa adventure na kahit pa umuulan ay may malulubluban ka pa rin napakalinaw na ilog. Dito sa CotoMines, sa halagang one hundred sixty pesos ay full package mo nang makukuha lahat ng mga yan. At ito, ang aking kwento dito sa CotoMines Part two. Lumarga nga ako ng twelve midnight at dito sa Philippine Arena na ako dumaan papuntang Welcome Arc ng Malolos dahil dito ang meeting place namin. Kumain na nga rin muna ako habang inaayos nila ang kanilang mga intercom. At two A M ang aming naging take off. Pero paglagpas pa lang namin ng Pampanga ay sinalubong na kami ng ulan kaya huminto kami sa isang gas station para magsuot kami ng mga kapote. Kaya kahit umuulan ay tuloy lang kami sa aming biyahe hanggang sa makarating kami ng Olongapo at madadaanan namin ang Subic. Alas kwatro pasado nang madaanan namin ang San Marcelino Zambales at nang paliwanag na ay huminto nga muna kami para kumuha ng ibang clips dahil sa ganda ng tanawin dito ay talagang hihinto ka.
I want you to the bone. I want you to take me home.
Ang totoo niyan, hindi pa ganun katagal mula nung nakilala ko ang grupong Haydol. Pero komportable ako na sila ang kasama ko at sila palagi ang kasama ko sa mga gala. Masaya naman na kami-kami palagi ang mga magkakasama. Kaya mga kaibigan tunay, I love you!
So eto na yung part two ng ating CotoMines mga kaibigan, no? Kasi yung una natin punta doon sa CotoMines, nabitin tayo eh. Yung ganda ng ilog, yung linaw, yung saya. Alam mo yung alaala na doon, hindi ko pwedeng kalimutan yun. At eto, part two, Masinloc ulit oh. Oh, walang sawa, Masinloc na naman. Magkokoto na naman kami. Ay sila pareng idol oh. Uh, si Roy, F P B, yan. Tapos si pareng Rodel. Uh, sila kukuha na muna sila ng business permit. Ay, business permit, yawa. Tourism yung business permit ba? Ano yung kukunin? Business permit?
Business permit? Ba't magtitinda ka sa palengke?
<laughs> Ito yung palasyo ko. Palasyo. Dalhin mo ako sa iyong palasyo, prinsesa. Tapos may dagat pa dito.
Habang kumukuha ng permit sina Idol at Rodel sa Tourism's Office, ay namalengke na nga kami dyan kasama si Royce F P B at si Sir Romel. Swak na swak ang sinampalukang manok para sa tag-ulan, di ba? Namili na nga rin kami dyan ng mga condiments, ng bigas at ng itlog. Nang matapos nga kaming mamalengke ay lumarga na nga ulit kami at ito ang aming first checkpoint. May apat na checkpoint kasi yan bago ka makarating ng Coto Kids Pool. Gaya ng dati ay hindi pa rin ganun kadali yung daan papunta ng Coto Kids Pool, lalo ngayon at nag-uulan. Sa malamang ay may bahang bahagya sa mga madadaanan natin. Tulad ng dati na ninety percent ang daan ng rough road at uh, ten percent naman sa sementado. Gaya ng nakikita nyo ay ganito ang kondisyon ngayon ng daan papuntang Coto Kids Pool.
Sino ba kasi nagsabi na malubak ang daanan papunta ng CotoMines? Ay nako, eto malubak ba to? Tignan nyo nga, malubak, sus. Walang lubak, oh. Walang lubak dito sa CotoMines.
Siyempre kumuha na rin sila ng clip dito sa may lumang minahan at hanggang sa makarating na nga kami dito sa may Coto Kids Pool. Pagkapasok nga namin ay pinarking na kagad namin ang aming mga motor at dumiretso na kami kung saan kami pupwesto. Bali nga pala nandyan lang yung tindahan sa tent na blue na yan. Kailangan nating tumawid doon sa kabila dahil doon nga yung napili naming pwesto. Nagtulong-tulong na rin kami magluto para sa aming pananghalian at pagkatapos magluto ay sabay-sabay na rin kaming kumain. Pagkatapos namin kumain ay ano pa bang kasunod nito kundi i-enjoy ang Coto Kids Pool. Kung nagustuhan nyo ang mga ganitong content ay huwag sanang kalimutang i-like at i-share ang ating video para naman mapanood din ito ng iba. At kung bago ka pa lang din sa ating channel ay huwag sanang kalimutang i-follow ang ating Facebook page at i-subscribe na rin ang ating YouTube channel. Para naman sa ating mga solid na followers, maraming maraming salamat sa walang sawang pagtangkilik at pagsuporta. At makakaasa kayo na lalo ko pang pagbubutihin. Sana ay nagustuhan nyo ang ginawa kong vlog. Hanggang dito na lang muna ang ating vlog. Maraming salamat. Bye-bye!